Kaya't na tayo nandito ngayon uh, upang uh, i-roll out, uh, that, let me use that, that word, uh, on the D P W H Transparency Portal. And ito ay isang uh, sistema na ating binuo upang kahit sino, kahit sino, hindi kailangan opisyal, kahit sino na kung nakaka, na nais nilang maghanap ng impormasyon tungkol sa isang project, uh, tungkol sa project dun sa kanilang lugar, ay maaari nilang gawin. Kaya ito po, yan, yan yung, uh, that is the, uh, that is the uh, title page. And let us use, uh, namili kami para madaling pag-demonstrate, namili kami ng halimbawa, itong uh, Eliseo Trinidad Access Bridge Project uh, sa Pampanga River. Kung titignan ninyo, gamitin niyo yung search bar, makikita ninyo agad sa portal ang implementing office, ang contractor, ang halaga ng proyekto, ang accomplishment, completion date, at yung report. At agad-agad, kung meron kayong tanong, may issue tungkol, du-, da-, tungkol sa proyektong yan, pwede niyong pindutin ang report. Yan. Kung saan maaari ninyong itag ang proyektong bilang, bilang completed, defective, duplicate, unfinished, o ghost. Kung hindi naman, pwede ninyong makita ang ibang impormasyon pa tungkol sa proyekto tulad ng location data, kung nasaan, pati may, na, mailagay natin sa mapa, ang, uh, location date, location data, map view, at saka, uh, yung eksaktong, yan, yung eksaktong, uh, location ng proyekto. Meron ding tab para sa procurement detail. Paano, paano ba pinocure ang mga materyales para dito? Kung saan naman makita ang approved budget para sa isang kontrata, mga petsa ng procurement activities, kailan yung mga buying dun sa mga, uh, sa gamit, kung kailan na-advertise, kailan pinabid, kailan inaward, at iba pang mga detalye ng mga kontraktor na lumahok sa bidding at ang mga winning bidder.